Tapos, nag-boil din ako ng egg. Sabay hiniwa ko na rin. Galing no? Mukhang masarap no? Ang galing ko na bang asawa? After all, di niya binaon yan. Yun lang, gusto ko lang ipakita yung journey ng paggawa ng aking baon for my mister.
Tita Lyka.
Hi guys! Let's make baon of my asawa.
Wow.
Hiwa muna tayo ng bawang. Bumili ako na sa tindahan ng tigpipiso ng bawang dahil sarado na kasi yung palengke. Naglagay ako ng toyo sa lagayan, tapos paminta, sinunod ko yung bawang na hiniwa ko, then ketchup. Konting magic sarap, paprika, paprika parang paminta rin siya, chili garlic ni Angelica, at Coke mismo. Yan din parang magpapatamis sa marinate natin. At para mag-blend ng spices at lasa na rin. Tapos, nilipat ko ng ibang container yung marinate natin para nakadiretso yung liempo. Tapos, nilagay ko na rin yung liempo at nilagay ko siya sa ref for six hours. Dahil gabi ko siya nilagay, kinabukasan ko siya lulutuin para sa almusal at pambaon ng asawa ko. Then after ko mag-marinate, sinampay ko na yung nilabhan kong uniform niya. Diba? Asawang-asawang peg. Tapos, pagpasok ko ng kwarto, ang aking baby na si Chamet ay naglalambing. Ang harot ng baby kong ito. Siya ang pinakasakitin sa lahat ng aso ko, kaya ayaw kong matamlay ito eh. Magastos. Kinabukasan, nag-init ako ng tubig. Pinainit ko na yung kaserola para sa papakuluan kong liempo. Pinakuluan ko ang liempo at saka yung pinantimpla ko sa kanya. Tapos, yung pinakuluan kong tubig ay nagtimpla ako ng kape para sa thermos na babaunin ng asawa ko. Yan, gumamit pa ako ng embudo, kaso masyadong maliit kaya yung iba natapon. Tapos, nilagyan ko ng mainit na tubig, tsaka ko inalog. Nung kumulo na yung liempo, pinatiktikan ko na sa isang mangkok para mabawasan yung sauces. After nun, nagpainit na ako ng kawali para naman prituhin ko siya.
Yes!
Ang gamit ko na non-stick sa Edmart Light Mall. Maaari nyo siyang bilhin sa TikTok Shop or kaya sa Facebook page.
Wow.
Tapos habang piniprito ko yung liempo ay pinapahidan ko ng minarinate ko yung liempo para nang sa ganun ay mas malasa siya. Kaya nag-prepare ako ng dessert, macarons at saka cake na Plaza de Mercedes from Goldilocks. Then, napansin ko parang plain yung liempo, kaya nagbatay ako ng itlog na may paminta at asin. Pinrito ko ito. Tapos, hiniwa-hiwa ko na yung liempo at gumawa ako ng sausawan. Tapos, nag-boil din ako ng egg. Sabay hiniwa ko na rin. Galing no? Mukhang masarap no? Ang galing ko na bang asawa?
After all, di niya binaon yan. Yun lang, gusto ko lang ipakita yung journey ng paggawa ng aking baon for my mister. Kayo, ganito rin ba kayo mag-marinate? Ganito rin ba kayo mag-effort ng baon ng mister nyo? Yun lang. Thanks for watching and see you next vlog. Bye!
Thanks for watching. Share, don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.